Can't believe the way you purify this soul.
Welcome back again mga sir, this is O X. Uh, magtutono tayo or magkakalibrate tayo ng yung bagong setup ko sa mid-high, which is yung sa taas is Airbus and then Airflex sa ilalim. Yung powered na po yan. So yung gagawin ko kasi ngayon is gagamitin ko siya sa mga gig ko na sila lang. Kasi dati yung ginagamit ko sa dual ten lang or yung D fifteen ng mga boxes ko. And then yung concert na D twelve na powered. Graduate nung sila muna or pahinga muna sila. Sila naman yung gagamitin ko. Kaya ngayon isa kakalibrate ko sila or tutunuin ko sila. Kasi ibang-iba yung tunog nila sa isa't isa eh. Yung isa kasi is passive. Ayan, yung Airbus passive po yan. And then yung Airflex is uh, powered po siya. Kaya dapat ano siya eh, tunuin ko siya na dapat hindi magkalayo yung tunog nila. Kasi ano eh, pangit kasi pag iba-iba yung tunog ng speakers mo. Parang pakinggan mo parang hindi sila ano, hindi sila ng or parang may delay or parang may echo na ano na ibang tunog yung napapansin ko kung iba-iba yung amplifiers na or speakers na ginagamit mo. Again, yung nag-drive kasi sa Airbus is ano po yung Class D. Pero pero sa, para sa akin mas malinis pakinggan yung ano yung Airbus para lang sa akin. Kasi passive siya and then siguro depende na lang siguro sa ampli. Kasi Class D yung ampli ng ano eh, ng Broadway. Mas malinis yung tumunog yung ano, yung Class D na passive. Ayan, sa passive na setup. And then sa power naman medyo ano lang, medyo malakas lang yung bassy or bassy and then uh, malakas yung vocals niya. Pero although ano, mas malakas pakinggan talaga yung ano yung powered ngayon ni Joson or yung Airflex. Uh, pa try natin i-differentiate yung pinagkaiba ng tunog ng pakinig ko sa inyo kung magkaiba talaga yung tunog ng dalawang setup na ito. So ayan, yung sa taas is yung Airbus. Try natin mag-play ng music dito. So some says para hindi tayo makapiright, para hindi sayang yung <laughs> effort natin sa vlog-vlog. So ito, naka, naka-mid siya. Kasi pakay iba yung passive sa up, yung powered sa passive eh. Yung passive is sa mid. Pero hindi naman to, wala naman tong ano, inputs lang naman to. Kahit anong frequency naman pwede mo itong gawin eh. So sa crossover is uh, pareho lang sila hanggang one hundred hertz. Yan o. Hanggang one hundred hertz lang to. Yan, one hundred hertz papunta na yan sa twenty K. So walang masyadong low frequency. Siya, yan naman dapat yung ano eh, yung mga mid-high eh. Dapat walang masyadong low mid, yung low frequencies para malinis yung vocals natin. So ayan, some says na po yan. Yung tutunog natin, paki, pakinggan natin yung uh, ano yung Airbus. Walang audio. Ay, wala pala. Ito, sandali lang. Ayan.
It's like a room that is full of bones. Some say love is like a river, and it will
Airbus, powered by Class D Broadway.
And I say I love you.
So ngayon, testing naman natin yung Airflex, which is powered po siya.
And deep inside my heart is love that's meant to be.
Yan. Diba? Ano talaga, ng sobrang laki ng diferensya nila sa tunog. So kasi ito yung amplifier ng ano ng Airflex yan. Yan, naka-power pa kasi ito eh. Tinayari ko na lang sa ampin kasi dati kasi pag sa line na direkta siya sa tone control or may tone control siya, kaya gusto ko na ano siya, wala siyang preamp or direkta lang talaga sa ano sa sa amplifying stage. Yan kasi napansin ko mas malinis pakinggan kung direkta na lang or wala siyang preamp na or hindi dadaan sa tone control. So ayan, naka, naka, naka D C chain po yan, ayan. Uh, again, follow up po lang, F B X pala isa anti-feedback po ito na features ng ano ng Airflex twelve. So ayan. So napapansin nyo, isa ginawa ko siyang vertical disper-, vertical na setup. Kasi napansin ko pag vertical setup, uh, medyo long, long throw or malayo yung tapo niya. Although medyo nawawala yung high frequencies dito. Ayan, pakinggan natin. Gagatap ano tayo ng ano ng generate tayo ng ano ng ano ng pink noise para malaman nyo na yung frequency na mapakinggan natin dito. Ayan. Sandali lang. So dalawa, ayan, dalawa. So ito sa harap ng speakers. Tagilid tayo. Pansin niyo medyo nawawala yung high frequencies. Yan. So yan yung ano yung uh, ibig kong sabihin. Kung ano naman kasi, kung horizontal setup or naka palapad, medyo ano malapad yung dispersion ng mga high frequencies. Ayan. So yan yung isang idea kung dapat sa pag-setup rin ng speakers ng boxes, uh, alam dapat natin kung saan natin ipwesto yung mga speakers natin. So ayan, mas maganda sana kung four per side yung speakers natin. No? <laughs> So yan ang, yan ang setup natin. Sa vertical is very directional or nafo-focus sa harap yung tunog. And then kung horizontal naman, medyo kakalat yung tunog. Yung gagawin natin is na dapat i-calibrate natin na magkapareho yung tunog ng ano natin, high frequency. So yung ginawa ko dito, punta tayo sa soundstage muna. Saan ba yung soundstage natin dito? Ayan. Unahin natin is uh, yung ano, yung mid or yung Airflex, yung passive, ay Airbus pala, yung passive.
Some Love is like
So kasi malakas yung high frequencies niya, yung gagawin ko dito is uh, gagamit ako ng parametric E Q. So ito na yung nakalibrate ko kanina.
sea,
So i-on, ah, naka-on na po yan. Ito yung walang, ano, walang parametric E Q.
overflow.
So masyadong aggressive yung high frequencies niya.
I love
So tanggalin natin. Ano to mga
is all what matters to me.
ano itong frequency? seven point eight. Pwede pa natin yung galawin.
Inside my heart is love
Ayan. So ngayon okay na yung uh, Airbus natin. Pero malayo pa rin yung tunog ng ano ng Airflex. Ayan, oh, tingnan natin.
is where you'll always
Ano pa rin ng masyadong malumid yung ano natin, yung Airflex. So yung gagawin natin, parametric E Q. Ayan, sa high po siya. Uh, parametric E Q pala. Ayan. Punta tayo sa parametric E Q ng Airflex. Ayan.
like the moon and the stars that shine.
Naka-off po yan. So medyo wala siyang high frequencies. So kaya dinagdagan ko dito. Ayan.
Some say love is like a rainbow.
Pakinggan natin. I-on natin.
At the end there's a pot of gold.
So yan na yung tunog ng Airflex. So ngayon, try natin compare.
I say I love you. That is all what matters to me. And deep inside my heart is love that's to be.
So sabay na natin.
And deep within my soul is where you'll always be. Ooh,
So yan yung sinasabi ko, medyo ano lang, mahirap lang humabol ng Air, Airbus sa Airflex. Masyado malakas yung Airflex. Although ngayon is nakalibrate natin siya kanina kasi naka ano na ako, naka na-set ko na yung mga, mga E Q niya para hindi sila magkalayo ng, magkalayo ng tunog.
that's meant to be.
So ngayon, ayan, okay na yung tunog niya.
And deep within my soul,
Again, ayan oh.
some say love
Ayan. Medyo mahina lang yung ano natin. Yung ganito.
that is full of thorns.
Can't believe the way you purify this soul. Oh, tell me what you want.
Na ako'y iyong mahal na rin. Di kita pipilitin para sa akin. Iba ang puso mo.
So ayan mga sir, yung ating konting short video tungkol sa pag-calibrate ng mid-high ko ngayon na speaker boxes sa setup ko na gamitin. So ano lang, ang ano lang talaga, tenga lang talaga yung ano, pakinggan lang natin ng mabuti kung ano yung pinagkaiba ng ano ng tunog sa isa't isa. Kapain lang natin yung equalizer kasi yan yung uh, main purpose talaga ng equalizer is uh, para matono natin or para hindi magkaiba yung kasi sa setup ko ngayon isa iba-iba yung ano yung speakers natin, kaya kailangan talaga i ano natin, tunuin natin ng para hindi magkalayo yung tunog nila. So hope you like our video mga sir. Thank you guys sa panonood.